Leni.
Pakit ka lang eh.
Magpakit lang si Leni. Yan o.
Yan.
Yan, sige.
Team Boss Badista. Eto po, mag-uunahan po kaming makaubos ng isang buong pizza. Siyempre, mag enjoy na kami.
Wow.
Mabubusog pa kami.
Sana all.
Kaya, tara, let's go. Wala to, wala to. Siguradong panalo ako rito. Napakangang, no?
Kung magsalita ka, Leni.
Hello po.
Yan ka naman si hello po. Yan ka naman si hello po. Oh.
Kita nyo. Salita pa lang, mukhang wala nang gana. Paano mo pa ito mananalo sa akin? Di ba, may partida pa po siya, oh. May hot sauce pa ako, yung sa kanya, wala.
Wala, talo ka, ano? Talo ka. Paano ka mananalo? Go, go! Ruelo Bautista Lapos, go, go, go! Tawa-tawa ka kasi. Wala yung unika ihe mo, bunso.
Wala. Talo yan.
Yung ano. Go, go!
Mahina, mahina, mahina.
Mahina nilalang. Ano, may Coke tayo dyan. Pwede na inumin niyo pagka nabulunan kayo.
Nadaya ako, mga lodi, oh. Binuhos lahat ng ano sa akin, no? Yung hot sauce.
Ayan, oh. Challenge lang yan. Busog na. Enjoy pa. Nakalibre na si Leni. Enjoy pa. <laughs> Oh. Diba? Ayan, oh. Wala ka sa papa mo, oh.
Ano ba yan? Dalawa na lang.
Opo.
Wala ka, oh. Mahilig ka lang makisabay, Leni. Wala, oh. Malakas si ano, malakas si Boss Roger. Ayan, oh. Ano, ano, ayan, oh. Diba?
Opo.
Yan ka na naman si... Ayan, oh.
Wala ka pala sinabi, Lenny, oh. Wala, si Papa mo, subo lang na subo, oh. Malakas. Yan, oh. Nagcha-challenge silang MagAma, oh. Ubos ni Boss Roger yan, oh. Oh, dadalawa na lang pala, Boss Roger. Oo.
You're such a loser.
Ano? Oh.
Buhusan mo na.
Diba?
Pag hindi mo lang naubos yan, may bayad yan.
Oh, babayad ka pala. Oh, di ba? Oh. Malakas si Boss Roger, oh. Tawa kasi ng tawa, eh. Oh, malupit si Boss Roger. Oh. Wala.
Parang ba lang?
Wala ka pala. Wala ka sa papa mo. Go, Boss Roger! Ayan, oh.
Ubulo na lang.
Wala, no. Talagang inubos na ni Boss Roger sa kanya. Malakas, malakas. Malakas si Rogelio Bautista Lapos.
Ay.
Ano?
Nalaglag, sayang. Gusto mo, tulungan pa kita dyan.
Tulungan ka pa pala ni Papa mo, yan, oh. Ano, wala ka pala sinabi.
Sarap.
Nag-enjoy sila, oh. Nag-enjoy MagAma.
Pakit ka.
Oh.
Ayan o.
Coca-Cola.
Ayan o. Lakas titibag ni Boss Wojo.
Nako, wala na. Panalo na. Nakikita na yung tagumpay, oh.
Aba, parang hindi. Wala, hanggang forma ka lang pala, eh, Lenny.
Pakit ka lang, eh.
Mapakit lang si Lenny, yan o.
Yan!
Yan, sige.
Oh.
Wala.
Ayun.
Oh, pakit ka lang. Huwag kang pakit kasi, yan o. <laughs>
Pwede ka pang humabol.
Habol ka pa, wala na.
Bibigyan pa kitang pagkakataon, no? Last chance.
Kaya mo pala, bunso, 5 minutes to, no?
May partida na siya, Lodi. Tingnan nyo. Puro hot sauce yung akin. Siya pa naglagay lahat.
Wala na. Ubusin mo na yan. Ayan na. Galing ni Bunso. Magkamukha ba sila?
Magkamukha ba kami? Parang hindi.
Ayan, MagAma po yan, ano. Sana suportahan niyo po, like and share niyo po yung mga video po namin, no? Boss Badista in the house.
Dito nga.
Ayan, o, sana, oh.
<laughs>
Ayan, o. Ayan, o. And the winner is...
And the winner is... Wala.
Ayan, wala na.
You're such a loser.
Ginagawa mo?
Ayan. Ayan po na, ayan. Natapos na po. Talo po si ano, talo po si Lenny, ayan. Si Lenny. Si Lenny lutang po yan. Ano, malakas naman po ulan, ano, baka po hindi niyo po marinig. Ayan. Salamat po sa
Thank you for watching. Maraming maraming salamat po.